Ayan, hello. Nag-iihaw kami ng talong. Ayan. Ito torta. Hindi mo lahat na yan dyan sa gilid.
Kumusta ka na, Edward?
Para hindi sayang ang apoy. Mahal ang gasol.
Bakit naman ganito ito matulog?
Ayan. Ito na, naluto na. Ayan. Mamaya babalatan pa. Ito. Magbalat naman tayo. Tapos ng inihaw, babalatan naman natin ngayon para
Kuryente roon. Ay kay Danny Pilapil, Rizal Sector Head ng Meralco, nakahanda ng kanilang konkretong poste na ipapalit sa dalawang bumagsak na mga poste.
maluto. Aray, ay, bago natin itorta. Alam man, itorta natin may balat.
Inaalam pa ang sanhi ng pagbagsak ng mga ito.
<laughs> Siyempre, kailangan wala ng balat.
Pero siya sa mga tinitingnan ng Meralco ay kung may mga iligal na linyang ikinabit sa kanilang mga poste.
Ano ba yan? May uod to.
Dahil naman sa pagtunto ng mga kawal ng kuryente, linya ng telcos, wifi at C C T V, hindi pa rin madaanan ng Apeyo Street.
Kasi matigas. May uod.
Target maibalik ang supply ng kuryente mamaya ng onse o alas dose ng ating gabi.
Maya natanggalan. Okay, yan man.
Lucena, Super Radyo.
Yung ating tortang talong. Ayan na siya.
Laban kay Teves, at iba pang suspect sa pagpatay kay Governor Roel Degamo at siyam na iba pa nitong Marso.
Kaya may sapin siya ng kulay brown para masipsip ang mantika.
Para sa murder, frustrated murder at attempted murder.
Ayan, so ayan na. Sarap na siya.
Bukod kay Teves, sa warrant sina Angelo Palatiw, isang Kian o Kian at isang Captain Lloyd Cruz Garcia.
Luto na ang ating tortang talong. Kaya walang tangkay yan. Pinuputol ko na yung mga tangkay. Inalis ko na siya. Kaya ganyan na siya.
Ikinatuwa naman ng pamilya Degamo ang inilabas na arrest warrant.
Ayan.
Isang hakbang daw ito tungo sa pagkamit ng hustisya.
Tortang talong. Kakain na tayo.
Naroon ang sinabi ng D O J nakarang
Thank you.